Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo, pamana sa gabi. Lipas na ang bagyo. Kaya na din sa amin sa isla, maraming bahay na sinira mga kapaders. Medyo habagat ang hangin mga kapaders. Galing mauban ng hangin. Ang dagat medyo malabo-labo mga kapaders. Pero testing pa rin tayo kahit medyo malabo ang dagat. Patuloy pa rin tayo sa hanap buhay. Diyan lang kami sa malapit lang sa dating spot kapanan mga kapaders. Sana may mga bagong tabing kulambutan sa kaisda. Kahit malabo ang spot, testing tayo. Oras nga pala mga kapaders, alas singko ng hapon at alis na rin kami. Madalawang buso kami ni Kadawis Rico. At ingin sa ibabaw mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. Abangan pa sa aming pag-dive mamaya. God bless. Lahat tayo mag-iingat.
Panibagong adventure tayo mga kapaders. Pamana sa gabi, lipas ng malakas na bagyo. May isda kagad, pangulam. Mm-hmm, lagata ka dyan. Sa dagat hinirit ang bagyo. Durog-durog ang ibang corals mga kapaders. Parang pinag-awayan ng pison sa kabako ng ilalim ng dagat. May mga sugat pa ang mga isda gawa sa bato. Kabangga yan siguro. Nasa unahan ko may palangoy-langoy. Lambingan na malaki. Mm-hmm. Pandaradagdag uli, pang-ulam. Masarap itong sabawan. Ay makakatikim na naman tayo ng sariwang isda pag uwi mga kapaders. Medyo malabo-labo pa ang dagat dito sa Bahura. Nagbulwang ang ilog dito sa isla. Kaya medyo malabo ang dagat mga kapaders. Di kita naman ang paglalangoy sa Bahura. Mm-hmm. Hilahin ko, oy, nakatanggal. Dukutin ko na laang. Ayan, pinasiguro ko na mga kapaders. Pang-ulam uli. Wala dito barabastang matabing kulambutan. Basag-basag ang corals. Ito, danggit bahura. Pang-ulam. Mm-hmm. Lagata ka din dyan. Ayos na ito. Mahigit isang linggo wala kaming laot ni Kadawis Rico. Ngayon pala kami nagpalaot. Sana makadilin siya lamang ng pambigas.
Kung kailang malapit ng Pasko, saka naman nagbagyo. Na ito pa, bibiya. Mm-hmm, pang-ulam. Pwedeng pambinta, eighty ang kilo. Nakikita ninyo mga kapaders, bibidyohan ko yung corals, ayan. Kung makikita ninyo yung corals, wala nang ginanda mga kapaders. Ayan, basag-basag, nagkirikaya. Walang sinabi ang Marawi sa ginawa ng bagyo dito sa laot. Na ito, isda. Mm-hmm, gitik. May tama na ito mga kapaders. Ah, delikado, sa kasamahan ko naman ito nakatakas. Meron na tayong pambinta, first class. Dagdagan lang yun mga kapaders. Sana makakulambutan. Nakikita po ninyo ang ginawa ng bagyo, ang corals. Wala nang gandang kulay. Mm-hmm. Buti at may isda pa dito tumira. Pagtsatsagaan ko nito mga bibiya. At bukas sigurado, maraming isdang maghahanap sa amin. eighty ang kilo laang. At sigurado bukas, wala pang budget ang mga tao. eighty muna ang kilo ng isda ang bigay ko at para parehas makaulam. Hanap ulit tayo mga kapaders. Uy, taligbago. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Ang isdang mantak makatinik. Pati taligbago, manipis na. Hindi niya yata nakakain ng maayos. Kaya payat na ang taligbago. Nakita ninyo mga kapaders? Jesus, ang corals. Itsura ng pinison. Sa kalupaan sa dagat ibinagyo mga kapaders. Burungkal ang mga binagong dito. Tsatsaga-tsaga lang namin ni Kadabs Rico. At para makadilin siya ng pambigas. Pandaya Prestotoy. Andito pa sa butas. Mm-hmm, bibiya. Kagandahan at ang bibiya dito, maganda ang sukat. Hindi man lang sa bintahan. Ang ganitong isda man, walang pagpayat, mag-amihanin, maglantapin. Madagdagan pa baga ito, hanap ulit tayo. Na ito, may magandang corals pa naman. Naroon sa Maral, or Likuan. Mm-hmm. Nakapala din ng magandang klaseng isda. Ayos na itong dagdagan uli. Ikakasa ko ang pana mga kapaders. At meron pa akong nakita ang isda. Adun sa malaking binagong. Nakasuot. Bukawin yung nabaon sa buhangin. Mm-hmm. Bali dalawa. First class. Magkasama sa bintahan, one thirty ang kilo. Bitilya kung tawag sa amin, wala sa inyong lugar kung tawag nyo mga kapaders. Maraming salamat Lord at mga kadilin siya man din. Na ito, tingnan ninyo mga kapaders. Durog-durog ang mga corals. Na ito pa, pangulam na lang ito, tapasan. Malaki sayang, papanain ko. Mm-hmm, gitik. Ayos, kunutin. Kaya laang, wala ng dahon ang malunggay, gawa ng malakas na hangin. Na ito pa, tunong. Mm-hmm. Kahit tunong isdain, papanain ko na mga kapaders at pangulam lamang. At sigurado bukas, walang matitira na naman. Na ito pa, malaking manitis, lumalangoy mga kapaders. Susunod ako, uy, dalawa. Itong unahin kong isa muna.
Mm-hmm. Ikakasuko ang pana mga kapaders. Mayroon pang isa, laro yung pinakang malaki. Lumalangoy na papalayo. Saan kaya pupunta yon? At baka mayroon pang kasamahan, puntahan mga kapaders. Dadahan-dahanin kong lapitan. Naroon na, malayo na mga kapaders. At malabo ang dagat, nagpaparalayo pa ang isda. Ayan, malapit na ako. At baka mayroon lang kasama. Mahina pa ang karga ng battery, kaya medyo mahina ang lingas ng flashlight. Ay ha, mali yan. Hindi ko yan na-charge kaya mga kapaders. Hindi ko akalain ma-burn out sa amin. Mm-hmm. Buti at mayroong binangga na isda at bumalik. Bali dalawa. Ayos na ito, salamat Lord. Kapag ito ang lagay ng bahura at medyo malabo ang dagat, baka mag-isang dive lang kami ni Kadebs Rico. Makabawi lang sa gastos at may kitain lang kaunti, ayos na. Ayan tayong inalis ko mga kapaders at sa butas may nakasuot ng malaking bibiya. Kaya lang hirap makita. Ayan, malapad oh, nagbangga pa yung paro-paro. Dula pa yata, gawa ng malakas na alon sa ilalim ng dagat. Pipilitin ko na ito. Kahit hirap makita. Mm-hmm. Tinamaan pa din mga kapaders. Sa ulugan, para ding nagitik. Mahaba ng tapas itong bibiya at mahaba na ang lawi. Ah, sigurado ang isang kalderong kanin, ubos na naman, papaklang. Isang linggo hindi tayo nakaulam ng isda, sigurado. Mamaya pag uwi laang, maihaw na kami ng isda. Na ito pa, manitis. Mm-hmm. Diyan ko pinatamaan sa parteng buntutan mga kapaders. At makapal-kapal ang laman sa katigasan ng isda yan. Sa susunod na gabi, malipat kami ng ibang bahura. Doon tayo sa parting malalim mga kapaders. At baka ando nagpisto ang mga isda sa kalaliman. Dito lang kami sa malapit nagtesting. Hanap ulit tayo. Dito sa ilalim ng butas, may nakatagong isda. Mm-hmm. Tinamaan din sa parting buntutan. Bibiya uli mga kapaders, isdang lipstikan. Ang favorite lahat dito sa isla. Ah, siguradong pag-aagaw-agawan. Kaya lang ang problema bukas, ang pag-upload ng video, walang kuryente. Magawa tayo ng paraan. Mm-hmm, manitis. Nangangain ng hipon. Ayos na ito, malaki-laki na mga kapaders. Wala lang kasama. Dito sa parting buhangin, malinaw ang dagat. Sa parting bahura, malabo-labo. Gawa ng mga batong nabungkal. Naroon pa, bibiya. Mm-hmm. Kahit alanganin mga kapaders, pinapana ko na. At baka pag sinungkit ko, lalo sumuot sa pinakang ilalim. Hindi pa man lamang siya salang sa kalan, nagmamantika na itong bibiya. Isang piraso lang sa akin, sulit na ang isang bibiya. Na ito pa. Bibiya uli mga kapaders. Papanain ko na ito. Mm-hmm. At susuot pa sa ilalim. Oras nga pala ngayon, alas siyete kuwarenta y dos mga kapaders, napakaaga pa. Mga alas otso y medya, uuwi rin kami. Na ito, pangulam, turutot.
Mm-hmm. Ayos na itong pirituhin. O kaya ginanga, masarap ito mga kapaders. Ay, nagpaparaikot. Makakapunit pa. Oh, na makapunit na nga. Dadakutin ko na lang mga kapaders. Huli kay, nakailag. Sayang pa, pada pang ulam na sana. Dito sa butas, may malaking bibiya. Yun, tinamaan na naman. Dahan-dahanin kong hilahin at baka masira yung corals at durog na gawa ng bagyo. May sira palalo. Ano daw kaya ang lasa na ito? Malaking bibiya. Abante tayo sa unahan, malakas ang agos mga kapaders. Na ito, budlawan, solid. Mm-hmm, makakapunit pa. Dadakutin ko mga kapaders. Nagpaparaikot at baka makapunit. Betilya, kasamahin ng timbungan. Doon sa butas, may nakasuot uli mga kapaders. Yun tayong inalis ko muna at baka tayo matinik. Uy, na ito, may isang kupa pa. Huli ka. Ayos na ito, dagdagan. Pangulam, panlahok sa sopas. May ginang almusalan mga kapaders. Masakit pa akin lalamunan gawa ng sipon. Kaya pasensya na at kung iba ang boses ko ulit mga kapaders. Hinihika pa tayo. Ay hamal yan. Uy, malaking bukawin. Ayos na ito. Pasiguro ko. Mm, gitik. Salamat Lord. Lulutang na rin kami ni Kalabs Rico. At uuwi na. Lalong lumalabo ang dagat dahil nataib pa. Abang-abang lang sa pag-uwi namin. Na ito na mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas diyes. Nadating pala kami ito sa bahay. Ito ang aming huli ni Kadabs Rico sa isang daiblaan saglit mga kapaders. Mga dumalagang surahan sa malaking bibiya. Karamihan ay bibiya aming huli ni Kadabs Rico. Ayos na ito. Amin itong pagdadamutan. Salamat ulit Lord na marami sa panibagong biyaya ngayon. Makakaulam na bukas, saka may kaunting dilensya. Umabot pa ng tig two hundred, one fifty, ayos na, maligaya na kayo mga kapaders. Ang mahalaga, may dilensya at may pangulam. Ayan, maihaw sila ngayon mga kapaders. Mga sabik sila ngayon sa isda. Itong kalan wala pang apoy, mayroon na agad nakasalang tatlong piraso kaagad.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat sa isang dive laang ni Kadabs Rico. Hindi ko lang alam kung magkano kamintahan mga kapaders. Itininda nila nung kasamahan ko yung isda mga kapaders. May aabot din pa mga kaunti. Mabayad muna kami ng gastos mga kapaders at yung matira yun ang aming papartihin. Hindi ko na papartihin yung bangka. Kami naman ang kaparte tatlo. Sana may abutin pa kami kahit ikakaunti. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong blessing na naman. Pagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. May pangbigas na.